Nakagapos at may mga tama ng bala sa ulo. Bangkay na pinahukay sa Laurel, Batangas bilang bahagi ng paghahanap sa mga missing sabungero.
Po sir, mga tapon lang po. Tapos may mga tama ng baril kasi walang ID, walang tato. Ang mukha pagang-pagana, hindi na makilala.
Sila po, wala nang nag-claim, wala nang nagtatanong. Wala, basta tahimik.
Nakagapos ang kamay, may tama ng bala sa ulo, at ang pinakamasakit, hindi man lang makilala. Ganyan ang kalagayan ng mga bangkay na pinahukay sa Laurel, Batangas kamakailan. Hindi ito kwento lang, totoo itong nangyari at hanggang ngayon maraming tanong ang walang kasagutan. Pero saan nga ba galing ang mga bangkay na ito at bakit tila itinapon na lang sila na parang walang halaga? Bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Kwento ng sepulturero sa pampublikong sementeryo ng Laurel, galing daw ang mga labi sa isang punerarya rin sa bayan, ang DCO Funeral Services. Isa-isa raw ipinapadala sa kanila ang mga katawan, hindi sabay-sabay kundi sa magkakaibang buwan. Wala raw impormasyon kung sino ang mga ito at kung kailan mismo sila dinala. Ang sigurado lang ay pare-parehong hindi makilala at pare-parehong nasa kalunos-lunos ang kalagayan nila. Ayon sa manager ng punerarya, noong una nilang makita ang mga bangkay, halatang pinabayaan na lamang ang mga ito. Ang ilan ay may tama ng bala, partikular sa ulo, at may mga nakatali pa ang kamay. Hindi lang isa o dalawa, kundi halos lahat ng dumarating sa kanila ay ganon ang kondisyon. Mabilis pa ang pagkabulok ng mga katawan kaya mahirap na talagang matukoy kung sino sila. Wala rin daw ID, wala ring tattoo, at pinakanakakagulat sa lahat, puro nakabrief lang ang mga bangkay. Dahil wala namang dumadating para mag-claim ng mga katawan ng bangkay, napilitan na rin daw silang humingi ng permiso sa pulis para ito'y mailibing na. Ganito raw ang proseso. Kapag hindi pa rin kinikilala ang mga bangkay matapos ang 3 araw, tumatawag na sila sa PNP para magpaalam kung pwede nang ilibing ang mga ito. Pumapayag naman daw ang mga pulis basta't may record ng pagkakalibing kung sakaling may dumating na pamilya sa huli. Pero ang masaklap, wala talagang kahit anong dokumentong hawak ang punerarya tungkol sa mga ito. Wala silang listahan ng pangalan o taon kung kailan dinala ang bawat katawan. Sa dami na rin siguro ng mga kasong hawak nila, may mga detalye na ring nalulusutan. Ngayon, dahil pinahukay na ang ilang labi para sa investigasyon, muling nabuksan na ang usapin tungkol sa mga nawawalang sabungero. Maraming haka-haka na baka konektado ito sa matagal ng isyu ng mga misteryosong pagkawala na may kinalaman sa ilegal na sabong. Pero nang tinangkang kunin ang opisyal na record ng mga katawan mula sa mismong pulisya ng Laurel, wala raw malinaw na sagot ang nakuha sa kanya. Ayaw daw magpa-interview ng hepe ng lokal na PNP dahil wala raw siyang otoridad na magsalita tungkol sa issue.
Ang tanong tuloy ng marami, sino ba talaga ang may alam? At bakit parang ang lahat ay tahimik? Sinubukan ding hanapin ang mga dokumento mula sa Office of the Civil Registry pero hindi rin sila nagtagumpay. Ayon sa taga-munisipyo, nasira na raw lahat ng mga record nila dahil sa baha noong kasagsagan ng Bagyong Kristine. Sa lakas daw ng ulan at tubig na pumasok sa gusali, nadala raw at nawasak ang halos lahat ng dokumento, kasama na ang listahan ng mga taong inilibing sa lugar. Kaya kung inaasahan mong may makitang tala ng pagkakakilanlan o anumang detalye ng mga labi, wala na talaga silang maibibigay. Dahil dito, nakipag-ugnayan ang team sa ilang residente para tukuyin kung saan eksaktong nakuha ang mga bangkay. Sa tulong ng mga lokal, natunton ang isang lugar sa pagitan ng Calaca, Laurel at Lemery. Tri-boundary ang tawag sa lugar na yon at ayon mismo sa mga nakatira malapit doon, matagal na raw itong ginagawang tambakan ng kung ano-ano. Pero ang mas nakakabigla, maging ang mga bangkay, dito raw itinatapon. Kung titingnan ang paligid, may kahabaan ng kalsada roon na sa isang banda ay may bangin. Ayon sa mga tao roon, tuwing gabi halos wala kang makikitang ilaw sa lugar kaya sobrang dilim at halos wala ring dumaraan. Kaya kung may gagawin kang masama, napaka-ideal daw nito para hindi mahalata. Isang residente pa nga ang nagkwento pero humiling lang na huwag ipakita ang kanyang mukha para sa seguridad niya. Sabi niya, hindi na bago sa kanila ang makakita ng mga bangkay sa lugar na yon. Sa unang bahagi pa lang daw ng taon, may nakita na naman daw silang itinapong katawan. Noong 2021 hanggang 2022, nakaapat na raw siyang may nakita sa parehong bangin, mga nilaglag lang na parang basura. Yung isa pang araw may bakas pa ng karahasan. Kalunos-lunos talaga pero ang masakit, wala silang magawa kundi magbulag-bulagan dahil baka mapahamak pa sila. Hindi rin daw niya masabi kung konektado ito sa mga nawawalang sabongero, pero hindi na raw bago sa kanila ang ganitong klaseng pangyayari. Parang naging normal na lang sa kanila na balewalain ito kapag may ganitong nadidiskubre, lalo na kung wala namang naghahanap sa kanila. May ilang residente na rin ang nagsimulang magbahagi ng sarili nilang mga obserbasyon at kuro-kuro patungkol dito. Ayon sa isa sa mga nakausap, para na lang daw pinagbabaril ang mga yon na parang mga adik. Yun bang tipo ng pagtrato na walang pakundangan, walang tanong-tanong, at basta na lang tinapos ang buhay nila na para bang wala ng silbi sa mundo? Nang tanungin kung sa tingin nila ay may kinalaman ang mga ito sa mga nawawalang sabongero, simple lang ang sagot nila na hindi raw. Sa paningin nila, iba raw ang mga itsura, kilos, at tila hindi tumutugma sa mga taong hinahanap ang mga ito kaugnay ng issue sa e-sabong.
Pero kahit pa ganito ang paniniwala ng ilan sa mga tao roon, hindi pa rin ito sapat para isantabi ang posibilidad na may mas malalim na koneksyon ang lahat ng ito. Sa kabilang banda, habang tahimik ang lokal na PNP at ayaw magsalita ng hepe dahil wala raw siyang sapat na autoridad, may mga bagong pahayag naman na lumalabas mula sa mas mataas na opisina ng gobyerno. Ayon kay Justice Secretary Crispin Remulla, ang mga labi na nahukay mula sa public cemetery ng Laurel ay posibleng ang mga katawan na unang lumutang pa raw sa Taal Lake noong taong 2020. Kung babalikan, may tatlong tao na naiulat na nawawala mula sa Lipa noong taon ding iyon. Isa sa kanila ay isang babae at ayon kay Remulla, buntis raw ito noong panahong iyon. Isa raw sa mga bangkay na nakita sa Laurel ay mukhang babae rin at ito ang tinitingnan ngayon bilang posibleng match. Hindi pa man buo ang detalye, umaasa ang Department of Justice na may makuha silang sapat na DNA samples mula sa labi para maisagawa ang mas malalim pang pagsusuri. Kung sakaling tumugma ang mga resulta, malaking hakbang ito para mahanap ang koneksyon sa pagitan ng mga pinaslang at ng mga nawawala. Sinabi pa ni Remulla na may mga signs daw silang nakita na nag-uugnay sa tatlong nawawala sa Lipa at sa mga bangkay na nahukay, ngunit hindi pa raw ito pwedeng ibunyag sa publiko sa ngayon. Ang malinaw lang, base sa mga piraso ng impormasyon na nakuha nila, may posibilidad raw na ang mga katawan na ito ay konektado sa isang seryosong kaso ng pagdukot at pagpatay na nangyari ilang taon na ang nakalipas. Ang mas mabigat pa dito, kung totoo man ang lahat ng hinalang ito, ibig sabihin, hindi lang ito simpleng krimen, kundi bahagi ng mas malawak at mas komplikadong serye ng insidente na maaaring konektado sa e-sabong o iba pang ilegal na aktibidad. Sa panlabas, para lang itong sunod-sunod na kaso ng pagkawala, pero sa ilalim nito ay mga istoryang tila pilit tinatago at may mga boses na pilit pinatatahimik. Habang patuloy ang paghahanap ng hustisya, tila lumalalim din ang takot at pagdududa ng mga ordinaryong mamamayan. Sino ba talaga ang mga taong ito? Bakit walang lumalantad o nagpapakita para kilalanin sila? At bakit parang lahat ng may posisyon ay nag-aalangan magsalita? Sa ganitong kalagayan, hindi na lang simpleng tanong ang hinihintay ng sagot, kundi buhay at dignidad na rin ng tao ang nakataya. Kaya sa panahong ganito, napakahalaga ng bawat piraso ng impormasyon, bawat kwento, bawat saksi, bawat bakas. Maaaring ito na ang susi para mawakasan ang katahimikan. Ang mga bangkay na iyon ay hindi lang basta katawan. Isa sila sa mga nawalan ng pagkakataong magsalita at nasa atin ngayon ang responsibilidad na huwag hayaang manatiling nakabaon ang katotohanan.
Ang tanong ngayon, hanggang kailan kaya natin titiisin ang ganitong klaseng sistema? Hanggang kailan magbubulag-bulagan ang mga taong may kapangyarihan? At hanggang kailan mananatiling mga numero lang ang mga nawawalang buhay imbes na kanilang pangalan at kwento? Kung ikaw ay nanonood ngayon at may alam o may sariling karanasan na kahawig nito, huwag kang matakot magsalita. Minsan, sa isang simpleng kwento lang nagsisimula ang katarungan. Baka sakali, sa kwento mong yon, may isa ka pang pamilyang matulungan. May isa pang bangkay na mabigyan ng pangalan at may isa pang kaso na mabigyan ng linaw. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa channel at i-share ito sa mga kaibigan mo. Baka sakali may makakakilala sa kanila at baka may isa pa sa inyo na matagal nang naghahanap ng sagot. At sa bawat pag-share mo, alalahanin mong hindi lang ito simpleng balita. Isa rin itong paalala na ang bawat buhay ay may halaga at bawat kwento ay may karapatang mapakinggan.